So yun mga idol, bumalik nga pala tayo sa Divisoria, no? Kung saan nandito tayo sa ngayon sa Kipi Tower sa may Recto. Yan. Tayo ay papunta sa Soler, no? Diretso tayo ng bagong tulay para i-update natin yung kaganapan doon. So nandito tayo ngayon sa may papasok tayo ng Soler, no? Madadaanan natin dito yung 168 Mall, harap ng 99 Mall. Tatagos tayo dyan ng Reyna Regente hanggang doon tayo sa may Binondo Church dadaan, tapos Juan Luna. So sa ngayon, tayo ay kasalukuyang nandito pa sa 168. So nakikita nyo ngayon mga idol na itong kahabaan ng Soler, wala ka nang makikitang vendor at mga tricycle na naka-standby dyan. Nakikita nyo, kahit magpatintero pa tayo dyan sa daanan na yan. So sobrang malinis kasi mayroon nang nagbabantay na mga tanod at saka mga pulis. So nandito na tayo sa tapat ng 99 Mall, no? Papasok tayo doon sa may Reyna Regente. Medyo nagkaroon lang ng traffic ng bahagya dahil papasok tayo ng stoplight sa may Reyna Regente. So huminto muna tayo ng pansamantala dahil na traffic. So maghanap tayo ng malulusutan. Kasi ang motor wala namang ano yan, kayang-kaya naman lumusot yan kahit maliit na iskinita. So ngayon ay dahan-dahan tayong sumunod sa isang motor, no? So palapit na tayo dyan sa may stoplight ng Reyna Regente. So pagdating natin doon sa may ano, pupuntahan natin sa Binondo Intramuros Bridge. So standby muna tayo ng mga ilang minuto roon. Tapos magpapatuloy tayo papunta dito sa pabalik ng Divisoria, no? Kasi dito tayo kukuha ng magandang view pagdating sa night market. So sa ngayon ay binabagtas pa natin itong Soler, no? Kasi hindi pa tayo nakalagpas sa may stoplight. So ngayon nandito tayo sa stoplight, paliko na tayo. Pakanan tayo, may mga traffic enforcer dyan. Kaso lang naka green yung stoplight kaya tuloy-tuloy tayo. So madadaanan natin yung 1188 at yung Lucky Chinatown dyan, no? So dire-diretso tayo kasi hindi masyadong matraffic dahil maraming enforcer na nag-a-assist dyan sa area na yan. So ngayon ay magpalapit na tayo dyan sa may simbahan ng Binondo, no? So kakaliwa tayo dyan in Juan Luna. So, pag makalagpas tayo dyan sa Lucky Chinatown na yan, so tuloy-tuloy na tayo dyan kasi araw ng Huwebes ngayon, hindi pa masyadong matraffic at ang oras na natin ngayon ay nasa 5:30, no?
So, maluwag ang daan ngayon, no? Maluwag. Hindi katulad ng mga nakaraan administrasyon, itong lugar na ito is punong-puno to ng mga namamasada ng mga tuktok, mga e-trike, mga tricycle, so mga habal-habal nandyan nakatambay. So ngayon, lahat nawawala, no? So sobrang luwag. So naranasan din natin sa Maynila na nagkaroon din ng gobyerno ang Maynila na may pangil kasi kung hindi sila susunod, so may impound yung mga tricycle nila. So hanggang dito lamang muna ang ating voice over. So maraming salamat sa inyong panonood. Huwag kayong magsawang sumuporta sa aking YouTube channel, Baguio Vlog TV, at sa aking Facebook page, Baguio Vlog TV. Paki-like and follow na lang po. Pa-subscribe sa ating YouTube channel. So maraming salamat and God bless.